Ito naman siya yung pangalawa. Ayan, para siyang minamartilyo ba ang tawag dyan? Pinupukpok.
어서 오세요.
Ayan.
무릎 하시죠?
Ay.
어, 어느 쪽이죠? 일 번으로 들어가실까요?
여기?
예.
So, ayan, pinaano ko ulit. Kasi mukhang bumilis siya. Tapos parang masakit. Tapos pinababa ko yung temperature. Ayan. fifteen minutes din ito. Yan yung machine niya. May oras. Ayan.
불편하시면 말씀하시고요.
Ayan, parang pinupukpok siya. Nanginginig. Parang kinukuryente. Ayan. Ayan. Bigla siyang bumilis kanina. Kaya tinawag ko yung ano. Ayan. Ngayon medyo light na lang yung ano niya. Yan. Buti na lang walang sinabi na operation. So ito daw muna. Sa isang linggo, dalawang beses or tatlong beses akong babalik dito. Yan. Naging iba-iba pala yung temperature niya. Minsan mabilis, minsan mabagal. Ayan, pag mabilis, masakit siya. Kaya tinawag ko yung ano kanina, ganun lang pala. Tas bumababa din. Ganun pala yun. Ito pangalawang ano to kanina yung mainit. Na parang towel. Ayan.